Hi everyone, my name is Lane and welcome back sa aking YouTube channel, Eleyna Vines. Hello po sa lahat ng ating mga indigent senior citizens. Kung marami sa inyo ang nag-aabang at nagtatanong kung kailan na ba ang inyong social pension payout para sa buwan ng July 2025. Well, may good news po tayo. Meron na pong nailabas na schedule para sa July 2025 hanggang August 2025 payout. At yes, kasama na po dyan ang detalye para sa Quezon City at iba pang probinsya. Bago po kayo magmadali, tandaan lang po natin na hindi po ito sabay-sabay para sa lahat. Bagamat mayroon na tayong pangkalahatang schedule, ang eksaktong araw at oras ng payout ninyo ay depende pa rin sa inyong syudad, munisipalidad at barangay. Mahalaga po na manatiling updated sa mga anunsyo mula sa inyong lokal na pamahalaan o sa inyong City Municipal Social Welfare and Development Office. At kung nakita nyo ang video na ito, paki-like naman po at syempre huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates at mahalagang impormasyon na sigurado pong makakatulong sa inyo. Stay tuned po para sa detalye ng mga schedule na yan. Unahin na natin ang Occidental Mindoro at ito ay yung third quarter payout na gaganapin sa July 22, 2025. At ito ay gaganapin ng alas 8 ng umaga. Ito ay ang Barangay Santa Maria na gaganapin sa may Santa Maria Covered Court. At sa July 23, 2025, ito ay gaganapin ng 8 a.m. At ito ay ang Barangay Armado na gaganapin sa may Armado Barangay Hall. Ang Barangay Cabacao ay gaganapin ng 10 a.m. sa may Cabacao Covered Court. At sa may Quezon City 2025, ito ay inyong first semester na gaganapin sa may July 23, 2025. Ito ay gaganapin sa may Masambong Tennis Court. Ito ay ang Barangay Bungad, Ngayong Kanluran, Paltok, Phil-Am, Santa Cruz, Veterans Village, West Triangle, Damayan, Del Monte, Mariblo, Masambong, Paraiso, Talayan at Santo Domingo. At iyan ay may total na 992 beneficiary. At sa may July 24, 2025, ito ay gaganapin sa may Barangay NS Amoranto Covered Court at ito ay ang Barangay Balingasa na may 264 beneficiaries, Manresa may 187, Pag-ibig sa Nayon 51, St. Peter 17 beneficiaries, San Jose may 152, Lourdes may isang beneficiary, Maharlika may 9 na beneficiaries, NS Amoranto 71, Paang Bundok may 103 beneficiaries, San Isidro Labrador may 39 beneficiaries, Salvacion 110 at Santa Teresita 109 beneficiaries. At sa July 25, 2025, ito ay gaganapin sa may Humanity Covered Court at ito ay ang Barangay Bagong Silangan na may 871 beneficiaries.
At sa July 29, 2025, ito ay gaganapin sa may SB Park, Batasan Hills. At ito ay ang Barangay Batasan Hills na mayroong 1,265 beneficiary. At sa may July 30, 2025, ito ay gaganapin sa may Rotary Fiber Covered Court. At ito ang Barangay Commonwealth na mayroong 1,736 beneficiaries. Para naman sa July 31, 2025, ito ay gaganapin sa Main Barangay Hall Covered Court at ito ay ang Barangay Holy Spirit na mayroong 1,020 beneficiaries. At para sa August 1, 2025, ito ay gaganapin sa Narra Covered Court. Ito ay ang Barangay Payatas na mayroong 1,066 beneficiaries. Para naman sa August 21, 2025, ito ay gaganapin pa din sa may Narra Covered Court at ito ay ang Payatas na may RAO number 10231 hanggang 11390 na mayroong 1,087 beneficiaries. At ito ay gaganapin sa August 5, 2025 sa may 5K Covered Court, Barangay Milagrosa. At ito ay ang Barangay E. Rodriguez na may 158 beneficiaries, Silangan may 38 beneficiaries, Socorro may 89 beneficiaries, Amihan 25, Duyan Duyan 30, East Kamias 29, West Kamias 13, Quirino 2A 44, Quirino 2B 17 beneficiaries, Quirino 2C 26, 9 beneficiaries, Quirino 3B 30 beneficiaries, Bayanihan 12 beneficiaries, Mangga 6 beneficiaries, Masagana Siyam, San Roque 141, Villa Maria Clara 14, Bagong Bayan 9, Blue Ridge A 2 beneficiaries, Camp Aguinaldo isang beneficiary, Camp Aguinaldo 1 beneficiary, Libis 18, Milagrosa 22, Bagong Buhay 32, Joaquina Zobel 18 beneficiaries, Marilag 33, Tagumpay 50, Escopa 1 64, Escopa 2 32, Escopa 3 181 at Escopa 4 40 beneficiary. At sa August 6, 2025, ito ay gaganapin sa may SB Park, Barangay Matandang Balara. At ito ay ang Barangay Loyola Heights na may 142 beneficiaries, Matandang Balara 578 at Pansol may 293 beneficiaries. At sa August 27, 2025, ito ay gaganapin sa may Amoranto Arena, Barangay Paligsahan. At ito ay ang Barangay Kamuning, may 72 beneficiaries, South Triangle 38, Laging Handa 3 beneficiaries, Sacred Heart 23, Obrero may 125 beneficiaries, Roxas 41, Paligsahan 9 beneficiaries, Valencia 53 beneficiaries, Kaunlaran 98, San Martin de Porres 141, Immaculate Concepcion 70 beneficiaries, Pinagkaisahan 24 beneficiaries, Horseshoe 21 beneficiaries, Bagong Lipunan ng Crame 47 beneficiaries, Kristong Hari 12 beneficiaries, Kalusugan 13 beneficiaries at Mariana na may 13 beneficiaries. At sa may August 8, 2025, ito ay gaganapin sa may Ryzen Garden, Quezon City Hall. Ito ay ang Barangay UP Campus, may 324 beneficiaries, San Vicente 107, Old Capital Site 80, Up Village 8 beneficiaries, Teacher Village East 4 beneficiaries, Teachers Village West 4 beneficiaries, Botocan 228, Central 148, Malaya 82 beneficiaries, Sikatuna 10 beneficiaries, Pinyahan 140 beneficiaries, at Krus na Ligas na may 243 beneficiaries. At sa August 11, 2025, ito ay gaganapin sa Amoranta Arena, Barangay Paligsahan. Ito ay ang Barangay Tatalon na may 428 beneficiaries, Damayang Lagi 177 beneficiaries, Doña Aurora 52, Santo Niño 48, Don Manuel isang benepisyaryo,
San Isidro Gala 74 beneficiaries, Santol 41 beneficiaries, at Doña Imelda 66 beneficiaries. At sa August 12, 2025, ito ay gaganapin sa may SM Novaliches, Barangay San Bartolome. Ito ay ang Barangay Gulod, may 715 beneficiaries, San Bartolome 168 beneficiaries, at Pagbag na may 523 beneficiaries.
At sa August 13, 2025, ito ay gaganapin sa may NDC Tennis Court, Barangay Santa Monica. Ito ay ang Barangay San Agustin, may 116 beneficiaries, Santa Monica 218, Novaliches Proper 94, Nagkaisang Nayon 126 at Capri may 141 beneficiaries. Sa August 14, 2025, ito ay gaganapin sa may Barangay Covered Court, Barangay Fairview. Ito ay ang Barangay Fairview, 554, Santa Lucia 277 at North Fairview na may 266 beneficiaries. At sa August 15, 2025, ito ay gaganapin sa Mockingbird Street, Kovacs Court, Barangay Kaligayahan. At ito ay ang Barangay Greater Lagro na may 77 beneficiaries, Pasong Putik 222 at Kaligayahan may 358 beneficiaries.
At sa August 18, 2025, ito ay gaganapin sa may District 6 Action Office, SB Park, Neptune Street. Ito ay ang barangay Sauyo, may 514 beneficiaries, Culiat may 623 beneficiaries. At sa August 19, 2025, ito ay gaganapin sa may Silvina Covered Court, Bangus Street, Barangay Talipapa. At ito ay ang Barangay Talipapa, 155 beneficiaries, Sangandaan 217, Baysa 362, Balon Bato 22, at Apolonio Samson may 209 beneficiaries. At sa August 20, 2025, ito ay gaganapin sa may District 6 Action Office, SB Park, Neptune Street. Ito ay ang Barangay Tandang Sora, 398 beneficiaries. Pasong Tamo, 826 beneficiaries at New Era na may 9 beneficiaries. At yan po ang Social Pension Payout Update Schedule para po sa inyong mga taga QuezonCity. Sana po ay makuha niyo po ng maayos ang inyong social pension. At tandaan na kung sakaling magkaroon ng pagbabago sa inyong schedule, maaaring makipag-ugnayan sa inyong barangay. Lalo na sa panahon ngayon, malakas ang ulan, so posibleng magkaroon po talaga ng pagbabago sa schedule. At sa may Panarayon, Bacacay, Albay, ito ay gaganapin sa July 24, 2025 ng 10 a.m. sa may Baclayon Covered Court. At yun po ang ating Social Pension Payout Update Schedule para sa buwan ng July 2025 hanggang August 2025. At sana ay nakapag-take down notes kayo o nakapag-screenshot ng inyong mga specific na petsa at lugar. Tandaan, napakahalaga na i-check ang eksaktong schedule ng inyong barangay dahil may general timeline tayo. At para sa mga hindi pa nakasamang lugar, manatili lang kayo na nakaabang sa ating mga susunod na updates at palagi niyong i-double check sa inyong local na DSWD o Social Welfare Office sa inyong syudad o munisipalidad. Sila pa rin po ang pinakamabuting source para sa mga ganitong impormasyon. Umaasa ako na naging malaking tulong ito sa lahat, lalo na sa mga ating mga minamahal na senior citizens. Kung nakatulong ito, pakilike naman po, i-share ang video na ito sa sino mang nangangailangan at syempre mag-subscribe sa ating YouTube channel, Eleyna Vines, para sa mas marami pang napapanahon at importanteng updates na tulad nito. Malaking tulong po ang inyong suporta para mas marating pa natin ang mas maraming tao.